Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Nasaksihan mismo ni Imee Marcos na dumudugo ang ilong ng mga kabarkada ni Liza at ni Bongbong nung siya po ay inimbita sa isang pagtipon-tipon. Ayon kay Imee Marcos ay sinaway niya ito ngunit hindi siya pinansin at binaliwala lamang nila yung tumatagas na dugo sa kanilang ilong. Ito po ang unang sinabi noon ni Miss Cathy Binag. Tandaan natin, ang isa po sa mga barkada ni Marcos Jr. na di umano'y gumagamit ng polvoron ay kaibigan, at the same time, ang isa ay asawa mismo ni Miss Cathy Binag na sinasabi niya na kapag sila ay nasusobrahan di umano sa paggagamit ng pulburon ay kusang dumudugo ang kanilang ilong. Ito na kaya ang sinasabi ni Miss Cathy Binag sa ichinismis ni Imee Marcos kay Vice President Sara? Pero ayon kay Vice President Sara, eh parang normal na lang ang kanyang reaksyon. Tara, panoorin natin, mga kababayan.
About Margie and Tony Boy.
Ah!
Bakit? Kasi nakita niya yung cake sa dugo-dugo.
Ay, oo!
Grabe! In-invite kayo.
Grabe reaction, no? Grabe! So, yan talagang reaction. Talagang mapapagrabe ka kung makikita mo na dumudugo yung ilong, ikaw ay, ano na, parang nag-ano ka na, nag-aalala, no, kung bakit dumudugo yung kanilang ilong. Pero para sa kanila, ito ay normal lang. Di ba? And dito rin yung sinasabi noon ni Miss Cathy Binag, yung mga ganitong klaseng dumudugong gilagid, dumudugong ilong, namamagang pagmumukha, abay sinyalis po ito na di umano'y talagang pulboronic ang isang tao.
Nangyari yan sa akin, ilang beses na twice na. Tapos nandun kami sa peninsula, nalita ako. I got so many people talaga. Tapos sabi ko, ay, bakit ganyan?
Ayan na.
Nasa ospital, ginaganyan ko siya. Tapos sabi ko, ay, wala yan. Ganyan. Tapos kain siya ng kain. Ano, puro mga dugo. Gross!
Gross.
Ay, dito na tayo pakinggan.
Oh, yes.
Grabing reaction ni Imee Marcos, ginaganito na lang daw. So talaga nga naman, mga kababayan po natin, na sila ay sanay na sanay na sa mga ganitong nangyayari sa kanilang sarili. Pero ganun pa man, mga kababayan natin, no, ang inaantay natin dito, kailan kaya kakanta at mismong sasabihin ni Imee Marcos na talagang gumagamit ng pulburon ang isa sa kanyang kapatid.
Ay, bakit ka naka-ring na yun? Ba't ka naging girl?
Yeah, ngayon, ngayon.
Sorry.
Oo. Ito for protection daw. Ito for
Mo sarili ng anak kung kinaba.
So ito ha, mga kababayan natin, okay? Pakinggan din mo po natin si Miss Cathy Binag dahil isa rin po, mga kababayan, no, sa mga expose ni Miss Cathy Binag, mismo buong pamilya di umano, no, nitong si BBM, at the same time Yung kanyang mga anak ay gumagamit di umano ng pulburon. Alam niyo mga kababayan natin, no? Ika nga, hindi naman tayo nagsasabi na talagang sila ay gumagamit dahil wala tayong ebidensya. Pero mas ang makakapagsalita kasi na sila ay gumagamit ay yung mismong nakasaksi na sila ay gumagamit at walang iba kundi itong buhay na testigo na si Miss Cathy Binag. Isa pa nga sa hamon sa kanila ni Miss Cathy Binag na kung siya ay nagsisinungaling, siya po ay kasuhan. Pero hanggang ngayon, hindi nila kayang kasuhan ito dahil ayon kay Miss Cathy Binag, may pinakalat na po siya na mahigit 100 na mga USB na kung sakaling siya ay ipagurgor o may masamang mangyari sa kanya, ay ito ay magagamit bilang ebidensya. Actually, yan po yung hamon ng ibang netizen eh. Ilabas mo na yan kung talagang may video ka na sila ay gumagamit ng pulburon at grupo pa. Pero sabi ni Miss Cathy Binag, hindi niya gagawin yan dahil yan lang po ang kanyang matinding ebidensya na hawak kung sakaling may gagawin laban sa kanya.
Na magdroga eh, di ba? So, What else do you do?
Really?
Di ba? Yeah.
Really?
So, gusto
I mean, even the Marcoses, their kids.
You can, Ano, pa-hair follicle test yun po.
Really? Really?
Opo. Opo.
So can I get you back to that night where you said the First Lady offered you cocaine?
Opo.
No? Was it a Yeah, he was senator
Senator siya noon, no?
I think so.
at that time, no? So, what did it seem like? Like it was normal for her to do that? Like it was
It was normal for her. Kasi una, territory niya yun eh. Tapos I'm with their closest friend. And they don't just invite or accept people in their home, right? So,
Pag kumbaga lifestyle talaga ito.
Exactly. Lifestyle. Lahat.
Oh, ayan na mga kababayan po natin, galing mismo yan kay Miss Cathy Binag, no? Na siya ay inimbita, nakaraan pa sinabi niya na binibigyan siya. So, yung mga sinasabi ni Miss Cathy Binag, ito daw umano ay sarili niya experience at nasaksihan niya na sila talaga ay gumagamit ng pulburon. At kagaya noon, balikan po natin, no, ang sinasabi ni Miss Cathy Binag, na kapag sila ay nasusobrahan sa paggamit ng pulburon, ay kusang dumudugo ang kanilang ilong at hindi nila ito pinapansin.